Alam mo, naaawa na ako sa mga customer ko. Alam mo yung gusto nila magbigay, gusto nila mas maganda yung mga arrangement nila.
Or pero eh tapos kaya
Pero yung ending eh, di kaya ng budget. Tapos napipilitan sila dun sa presyo na kaya lang nila. Tapos minsan makikita mo dun sa expression ng mukha nila na ay parang yun lang. Ang ginagawa ko, tinutulungan ko rin kahit papaano.
lang.
Sabi ko dito sa customer ko na ito, magdala na lang siya ng lalagyanan.
Paano? Ito.
So, bumalik siya at dala-dala nga niya itong rectangle na sa lalagyanan niya ng bulaklak.
Nan. Itong na bulaklak.
So, ang ginawa ko, linagyan ko muna siya ng mga floral sponge dahil maglalagay tayo ng buhay na buhay na mga bulaklak.
Ng bulaklak.
O diba, ang laki ng tinipid niya. Kasi kung bibili pa siya sa shop namin na worth one hundred riyal, lalagyanan lang.
Niya. Na lang.
Eh sabi ko, ibuhos na lang namin sa bulaklak. Total, meron naman siya mga pwede naman i-recycle na mga gamit.
Pwede at
Is mas marami yung mga bulaklak na may ilalagay namin.
Roy, masindyana na naman ilalagay natin mga B.
Okay na yan mga B.
Tipid.
Di ba nga low budget?
Dapat
Dapat pag-adjust din tayo sa customer natin. Dahil masindiyan ang pinakamura, dito sa Saudi Arabia.
dahil pinaka-affordable.
As in, perfect na perfect.
Tapos na so
Tapos meron ako nahalungkat na item naman na hindi ginagamit. So naglagay na rin ako. Itong mga colored twigs twigs na yan. Tapos nilagay-lagay ko lang siya sa mga likod.
tapos
May pandagdag accent, pampaganda, na kahit papano ay matuwa yung customer. At syempre yung pagbibigyan.
yan.
Marketing strategy, di babalik sila dito, di ba?
Di
Actually, itong customer na ito, dati ko ng customer.
to mer yan.
Yung exact na vase na yan, nung dumating sila dito, may mga bulaklak. Tapos ayun nga daw, medyo maliit daw yung bulaklak, kulang na kulang.
Lak kulang na ko
So ginawa ko rin, i-touch ko. And sa sobrang tuwa ng customer, ay binigyan pa ako ng five riyal. O di ba? Pang Pepsi din yun. ten pieces na mga rosas pa lang ilalagay natin.
ten ten yan.
Dahil pang baby girl daw ang pagbibigyan. Kulay mauve yung gagamitin natin. Kasi yan ang gusto ng customer.
Kasi so
So mekos-mekos lang natin. Napili niya rin ilagay itong mga baby Chris. Kung may mami Chris, may anak na Bimbi. Ay, ano ba yun? So yun na nga mga B, mekos-mekos lang natin yan.
so B
Cute, cute talaga ng mga baby Chris na ito. No? Parang ako. Uy! Anyways mga B, kakalokohan na naman tayo dito. Baka kung saan na naman mapunta.
to
<laughs> Siyempre, maglagay din tayo ng mga accessories ng mga bulaklak, kagaya ng limonium na kulay violet.
mga ng ko
Alam na alam ito ng mga florist na mga followers kasi amoy po.
ko hmm palabi ga nyo tik
Huwag mo na ituloy. Para hindi siya mangamoy ng bongga. Eh, pag dumating sa inyo, tanggalin nyo na agad yung plastic. Tapos ilagay sa vase, tapos yung stem patuyuin nyo. Para hindi siya amoy bilas ng isda.
para mag da ta yan.
Alam mo yun? Pag mamasa-masa, bilis mangamoy yan. So ito na nga ba, naglagay na rin ako ng gypsophilia. Yan mga biya, pinagbigyan ko na kayo.
O ya hindi na
Hindi na puro laging masindyana. Siyempre ngayon ay maglalagay tayo ng tree. So ang ginawa-gawa ko lang dyan ay pinaghati-hati ko at binungkos-bungkos, inilagay sa mga spaces na nakikita pa yung siyempre naglagay na rin ako sa pinaka para talagang bonggang-bongga.
fern ay ko na floral foam. Uh, at
At pinaka-spray-spray ko tong, tong lip shiner na ito.
siyempre tayo.
Magwa-water-water na rin tayo para maging fresh lalo ang ating bulaklak. So eto na mga B, ating super ganda, super satisfied na customer.
So ang da mer B
O diba mga B, naway sana'y may natutunan kayo sa ating arrangement for today.
ting A B O to
Kaya kung nagandahan kayo mga B, comment down below at i-share nyo na rin ang video na ito. So and so forth. Maraming maraming salamat mga B sa inyong suporta at sa panonood.
B kaya let's
Watch and learn! Let's go sa go!
Diyan dyan. Shout out!
Maraming salamat sa mga nag-share ng recent video ko.
At kung gusto mo mapasama sa shoutout, and for more nakakatuwa at nakaka-goodbye sa videos, comment, kita kits!
I-share mo na ang video na ito. Please like, and follow my Facebook page.